It's been said and done. Every beautiful thought's been already.
Yan mga kabaldog. Oh. May ayusin tayo ng electric fan mga kabaldog. Oh. Tuturuan ko kayo kung paano gawin to mga kabaldog. You know. Ito kasi ano to mga kabaldog yan. Mahina na siya. Parang ano na siya, senior ba?
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo!
Ayan o. Ayan, testingin natin mga kabaldog. Tingnan nyo. Ayan o. Tingnan nyo mga andar mga kabaldog. Oh. Oh. Ayan. Oh. Yan ang ikot niya mga kabaldog. Todo na yan.
Oh my God! Wow!
Lakasan natin. Hmm. Ayan. Oh, ayan mga kabaldog. Oh. Ayan. Parang senior citizen na to, electric fan na to. Oh. Sobrang hina. Ayan. Ayusin natin mga kabaldog. Tara, let's go. Ayan mga kabaldog. Ito, tanggalin lang natin to. Ito yung papalitan natin dito para bumalik uli yung dati niyang lakas.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan mga kabaldog, ayan. Pa, bili lang kayo ng ganyan, ayan. Ako bumili na ako kanina. Nabili ko ng ano, forty pesos lang. Pag one point five lang yung ano niya, one point five lang din ipapalit niya mga kabaldog. Ayan. Ayan. Tara. Kabit natin mga kabaldog. Tanggalin lang natin to. Right. Ayan mga kabaldog, oh, pinutol na natin. Oh. Ayan. Ito yung luma, yung tinanggal natin. Ayan. Ayan. Tapos ito yung bago, papalit natin. Ayan. forty pesos lang mga kabaldog. Kabit natin. Right. Nga pala mga kabaldog, ah, wala tong ano, baliktad. Kahit magkabaliktad kayo ng kabit, pwede siya. Ayan. Kabit natin. Ayan mga kabaldog, oh, nakabit na natin. Ayan. Tara. Testingin natin kung nagbago yung under mga kabaldog. Ayan. Okay. Alright. Ayan.
One. Ayan mga kabaldog, oh. Sobrang lakas na.
Oh my God! Wow!
Ayan, oh. Grabe. Ito yung number one mga kabaldog yan. Sobrang lakas na. Tay. Ayan. Number three mga kabaldog. Alright. Ganun lang mga kabaldog. Para iwas kayo sa labor. Sayang din yung two hundred. Ganun lang ah. Sana nakatulong sa inyo mga kabaldog. Alright.